May mga pagkakataon ba na nasaktan ka ng taong inisip mong kasama mo sa hirap at ginhawa? Siguro, naramdaman mo rin yung bigla na lang nawala ang respeto at tiwala mo sa kanya at nagtataka ka kung paano nga ba nangyari yon. Hindi ko sinasabing lahat ng relasyon ay ganito, pero may mga oras talaga na makita mo na lang ang sarili mong nagtatanong kung ano bang nangyari sa mga pangako at magandang simula. Alam mo, sa mga ganitong pagkakataon, hindi basta-basta makikita agad ang mga senyales. Minsan, nakakapasok tayo sa relasyon na akala natin ay tama. Pero sa kabila ng lahat ng pakiramdam na yon, may mga bagay na hindi mo napapansin. Mga bagay na unti-unting lumalala. Dito, gusto ko sanang bigyan ka ng perspektibo tungkol sa isang bagay na malalim ang ugat. Ang mga toxic na babae na nagiging sanhi ng stress at emotional turmoil sa ating buhay. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong senyales na masamang babae ang kasama mo at kung bakit kailangan mong layuan siya kung nararamdaman mong toxic na ang relasyon. Alam mo, may mga senyales na madaling hindi makita agad, kaya tutukan mong mabuti para makita mo kung nasa ganitong relasyon ka na. At kung ikaw man ay nakakaranas ng ganitong sitwasyon, sana ay matulungan kita sa paghanap ng tamang desisyon. Isa sa mga unang senyales ng toxic na babae ay senyales number one, laging biktima. Hindi ba't nakakapagod na ang taong laging nagsasabing siya na lang ang nahihirapan? Parang bawat maliit na problema ay ginugugol niya ang oras at enerhiya niya sa pagpapakita kung gaano siya kahirap at ginagampanan ang papel na siya lang ang may pinagdadaanan sa mundo. Oo, may mga pagkakataon talagang mahirap ang buhay. Pero kung lahat ng bagay na nangyayari sa inyong relasyon ay ang kanya lang palaging problema, parang nawawala na ang balance, di ba? At kapag ganito ang sitwasyon, malalaman mong ginagamit niya ang pagiging biktima para kontrolin ka. Alam mo ba yon? Parang iniisip mo na ikaw lang ang may kakayahan na makatulong, pero ang totoo, ikaw na lang ang nagsasakripisyo. Hindi na balanse ang mga bagay at dito ka magigising na ikaw na lang ang naiwan sa ganitong cycle. Sana matutunan mo na rin na hindi mo kailangan maging tagapagligtas ng lahat ng tao sa mundo. You don't need to carry their burdens on your shoulders. Sabi nga ni Epictetus, wealth consists not in having great possessions, but in having few wants.
Hindi ibig sabihin nun ay hindi mo tulungan ang ibang tao. Pero kung palagi na lang siya ang may kailangan, baka kailangan mo na ring mag-isip kung may halaga pa ba ang relasyon para sa'yo. Dahil dito, dumating na ang panahon na dapat mong tanungin ang sarili mo, saan ako papunta sa relasyon na to? Kung lagi kang nandoon para siya lang ang umangat at ikaw ay naiwan na walang kagalakan at hindi nakakakita ng growth, baka nga oras na para magtigil na. Hindi ko sinasabi na hindi mo na siya dapat suportahan, pero kung yun na lang ang nangyayari, magtatanong na talaga tayo. Let's talk about that next. Senyales number two, yung mga babae na adik sa drama. Yung tipo ng tao na hindi matutulog ang isip kapag walang gulo, palaging may issue o tampuhan. Masaya pa ba kayo kung ikaw na lang ang laging kailangang magplano kung paano maging maayos? Or worse, kapag isang maliit na bagay lang ang nagiging malaking issue at nagiging dahilan para magsimula ang drama sa inyong relasyon? Alam mo, sa Stoicism, itinuturo na ang mga bagay na wala sa iyong kontrol ay hindi mo dapat ilagay sa iyong isipan ng sobra. Pero kung ang taong kasama mo ay patuloy na nag-i-ignite ng drama sa inyong buhay, parang tinutulungan mong palakihin ang mga hindi kailangang bagay, hindi ba? Kung puro gulo lang, minsan mas maganda pa na palayo na lang. Ang Stoics ay nagsasabing ang tunay na kapayapaan ay nanggagaling sa kung paano mo hawakan ang iyong mga reaksyon. Kung patuloy na ikaw ay napapaapekto sa mga drama ng ibang tao, baka panahon na para huminto at magtanong, ano ba ang mas mahalaga? Ang kapayapaan ko o ang gulong ito? Ang relasyon ay hindi dapat palaging puno ng drama. Kaya, tandaan mo, hindi mo kailangang laging magdrama para magpakita ng pagmamahal. Gamitin mo ang wisdom ng Stoic upang magdesisyon na kung may isang bagay na dapat mong iwasan, ito ay ang drama. Kasi sa huli, ikaw din naman ang magsasakripisyo. Ngayon na napag-usapan na natin ang pagiging laging biktima at ang addiction sa drama, let's move on to senyales number three. Kinokontrol ka sa pamamagitan ng konsensya. Isa ito sa pinaka-manipulative na tactics na makikita mo sa isang toxic na relasyon. Alam mo yung pakiramdam na palagi kang may kasalanan kahit wala ka namang ginawa?
Yung palaging ginagamit ang guilt para magmanipula at kontrolin ang iyong mga desisyon? Imagine mo na lang, ikaw ang nagpapakumbaba, naghahanap ng solusyon para maging okay, pero lagi kang nararamdaman na ikaw ang may kasalanan. Kaya pala hindi mo na makita ang sarili mong masaya o fulfilled dahil palagi ka na lang nai-implant sa utak mo na ikaw ang may obligasyong mag-ayos ng lahat. Ito'y hindi lang nakakapagod, kundi nakakawala ng respeto sa sarili. Sa Stoicism, isa sa pinakamahalagang aral ay ang kontrolin ang ating emosyon, lalo na ang mga bagay na hindi natin kayang baguhin. Ang mga desisyon mo ay hindi dapat nakabatay sa guilt o kung anuman ang ipilit niyang pakiramdam. Kung sa bawat pagkakataon ay ginigiit niya na ikaw ang may kasalanan, ano na lang ang natira para sa iyo? Sa huli, hindi ba't magiging emotionally drained ka na lang? Mahirap mag-move forward kung ikaw ay palaging ini-stuck sa isang cycle ng guilt at self-doubt. Paano nga ba ito mapapalakas at matututo kang umalis sa ganitong klase ng relasyon? I-take mo lang ito bilang isang learning experience. Hindi ka dapat magpadala sa emotional blackmail. Alam mo ba na sa Stoicism tinuturo na ang external circumstances, gaya ng actions ng iba, ay hindi mo kayang kontrolin? Ang tanging kontrol na mayroon ka ay kung paano ka magre-react. So, kung ang reaction mo sa guilt tripping ay mag-isip ng rationally at hindi magpadala, matututo kang magtakda ng boundaries na hindi magpapahina sa iyong self-respect. Dahil sa senyales na ito, pag-isipan mo kung worth it ba ang relationship na ito. Ang guilt ay isang natural na emosyon na lahat tayo ay nararamdaman. Pero kung ang tao sa iyong buhay ay gumagamit nito laban sa iyo para mapanatili ang kanyang kontrol, magiging mahirap na mag-grow ng healthy together. Hindi dapat ganon. Kaya bago ka pa masaktan ng husto, maglaan ka ng oras at alamin kung talaga bang tama pa ang relasyon na ito. Pumunta tayo ngayon sa senyales number four, walang empatya. Madalas, iniisip natin na ang pagmamahal sa isang tao ay nakabase sa pagiging handa mong magbigay ng oras at pag-unawa. Pero paano kung ang taong ito ay hindi kayang makinig o magpakita ng malasakit kapag ikaw ang may pinagdadaanan?
Paano kung sa lahat ng hirap at sakit na nararamdaman mo, ang tanging naririnig mo lang ay, ay, ako nga pala, may problema rin ako eh. Gusto ko sanang itanong sa'yo, paano ka natutulungan ng ganitong klaseng tao? Di ba't hindi mo rin makikita ang tunay na halaga ng relationship kapag ang person na yon ay hindi kayang umintindi at makiramay sa mga pinagdadaanan mo? Ang empathy o ang kakayahang makiramay ay isang napakahalagang aspeto ng kahit anong healthy relationship. Kung hindi ito nararamdaman, unti-unti mo ring mararamdaman na walang balance at walang tunay na connection. Kaya naman sa mga Stoics, ang pagmamahal sa kapwa ay hindi lang tungkol sa sarili mong nararamdaman o pangangailangan, kundi sa pag-unawa sa kanilang pinagdadaanan. Sa Stoic perspective, ikaw at ang partner mo ay hindi magkaibang entities. Isa kayong team na nagtutulungan at nagsusuportahan. Kung ang partner mo ay hindi capable na makiramay, magkakaroon kayo ng malaking gap at sa huli, pareho lang kayong masasaktan. Kung nangyayari ito, tanungin mo na ang sarili mo. Ano nga ba ang nangyayari sa relasyon namin? Bakit ako lang ang laging nagbibigay at hindi siya kayang makiramay? Minsan, ang mga senyales ng toxic na relasyon ay hindi agad na nakikita, pero kung pinipilit mong maging okay habang ikaw ang nagsasakripisyo, baka hindi ito ang tamang relasyon para sa'yo. Huwag mong gawing dahilan na ikaw ay nagmamahal ng sobra para balewalain ang iyong pangangailangan at emosyon. Ang true love, gaya ng itinuro ng Stoics, ay hindi makasarili. Hindi ito nakabase sa kung anong makukuha mo mula sa iba, kundi sa kung paano ka nagmamahal sa tamang paraan. Kaya kung ang partner mo ay hindi kayang magpakita ng empathy, baka panahon na para tanungin kung talagang love ba siya sa iyo o sarili lang niya ang iniisip. Sa mga pagkakataong ito, magandang mag-reflect. Kasi sa Stoicism, ang pinakamahalaga ay ang pagpapahalaga sa sarili. Ang pag-alam kung saan ka dapat huminto at mag-set ng boundaries ay isang sign ng malalim na wisdom at self-respect. Kung hindi mo kayang respetuhin ang sarili mong emosyon, paano ka maghahanap ng respeto mula sa iba? Ngayon, pag-usapan natin ang senyales number five, obsession sa panlabas na anyo. Sa mundo natin ngayon, madalas na ang halaga ng isang tao ay nasusukat sa kung anong meron siya sa labas, sa itsura, sa mga gamit, at sa status sa buhay.
Pero paano kung ang partner mo ay laging tumutok sa material na bagay at hindi sa tunay na pagkatao mo? Yung tao na parang hindi niya na nakikita ang mga mahahalagang aspeto ng buhay niyo bilang magkasama, kundi ang mga gamit at bagay na ipinapakita sa social media o sa mga mata ng ibang tao. Alam mo, sa Stoicism, ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nakabase sa panlabas na anyo o material na bagay. Ang Stoics ay nagtuturo na ang mga bagay na hindi natin kayang kontrolin, katulad ng ating panlabas na hitsura o status, ay hindi dapat maging sentro ng ating buhay. Sa halip, ang focus ay dapat nasa ating character, sa ating mga aksyon, at sa ating mga pagpapahalaga. Kung ang isang tao ay masyadong nakatuon sa pagpapakita ng panlabas na yaman o status, magkakaroon kayo ng disparity sa inyong mga values. Hindi ba't nakakapagod din yung pakiramdam na lagi na lang siyang naghahanap ng validation mula sa mga material na bagay? Yung tipong ang halaga mo sa kanya ay nasusukat sa kung anong meron ka, hindi kung sino ka bilang tao. Kaya't ang tanong ko, ano na lang ang natira sa relationship kung ang focus na lang ay material na aspeto? Huwag mong gawing basehan ang mga material na bagay sa pagpapasya kung sino ang mahalaga sa buhay mo. Ang tunay na pagmamahal ay hindi dapat nakatali sa mga gamit o anyo. Kapag pinili mo ang isang tao batay lang sa kanyang status o hitsura, baka malimutan mo kung ano talaga ang kailangan mo. Isang taong may malasakit, may integridad at may malasakit sa mga tunay na aspeto ng buhay. Sa huli, walang halaga ang lahat ng panlabas na aspeto kung wala naman kayong shared values na magtatagal sa pagdaan ng panahon. Dahil dito, pumunta tayo sa senyales number six. Hindi marunong umamin ng pagkakamali. Kung napansin mong sa lahat ng away at tampuhan, hindi siya kayang aminin ang kanyang pagkakamali, malamang na isa na ito sa mga senyales na may problemang mas malalim. Ang ganitong klaseng tao ay madalas gumagamit ng drama or distraction para takasan ang responsibilidad. Kung hindi siya matutong mag-take accountability, paano pa kayo mag-grow together? Ang Stoics ay naniniwala sa kahalagahan ng pagiging accountable sa ating mga aksyon. Si Marcus Aurelius, isang kilalang Stoic philosopher, ay nagsabi, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one."
Sa madaling salita, kung nagkamali ka, tanggapin mo. Kung siya ay hindi kayang aminin ang mga pagkakamali niya, paano kayo maghahanap ng solusyon kung hindi kayo pareho ng mindset? Kung siya ay patuloy na nagtatago ng mga mali at hindi kayang humarap sa mga consequences ng mga actions niya, lalabas lang ang toxic behavior na ito. Huwag mong ipagpaliban ang iyong sariling growth dahil sa isang tao na hindi kayang aminin ang kanyang sariling pagkakamali. Minsan, ang pag-amin ng kasalanan ay isang malaking hakbang patungo sa mas matibay na relasyon. Pero kung hindi niya kayang gawin ito, baka kailangan mo nang mag-isip kung talaga bang worth it ang patuloy na pagiging kasama siya sa buhay mo. At ang huling senyales, senyales number seven, walang respeto sa oras mo. May mga pagkakataon ba na nakaramdam ka na parang hindi siya nagpapahalaga sa iyong oras? Yung tipong lagi siyang nauurong sa mga plano nyo, hindi sinusunod ang mga commitments? O kaya ay laging may dahilan kung bakit hindi natutuloy ang mga bagay na plano nyo together. Kapag ganoon, hindi ba't parang wala na siyang respeto sa iyong efforts at oras na ibinubuhos mo para sa inyong relasyon? Ang oras natin ay isa sa pinakamahalagang resources na mayroon tayo. Wala nang pwedeng bumalik pa, kaya sa Stoicism, itinuturo na mahalaga ang paggamit ng oras ng tama at hindi ito dapat isayang sa mga bagay o tao na hindi nagbibigay ng halaga pabalik. Kung ang partner mo ay patuloy na binabalewala ang oras mo at ikaw lang ang palaging nag-a-adjust, magtatanong ka na, ano ba ang halaga ko sa kanya? Mahalaga na ikaw mismo ay may respeto sa iyong oras. Kung ang isang tao ay hindi ito kayang irespeto, maaaring magdulot ito ng matinding emotional toll sa iyo. Magiging mahirap mag-grow kung laging ikaw lang ang nagbibigay ng oras at effort, habang siya ay walang malasakit sa pagpapahalaga ng mga bagay na magkasama ninyong ginagawa. Kaya't ito na, natapos na natin ang mga senyales na dapat mong bantayan kung may toxic na babae ka sa buhay mo. Sana, sa mga puntos na ito, may mga bagay kang na-realize at naging klaro sa iyong mga mata. Hindi madali ang magdesisyon, pero tandaan mo, ang unang hakbang pa lang, ang pagtanggap sa mga senyales ay isang malaking hakbang patungo sa mas magaan na buhay. Huwag mong hayaan na ang isang toxic na relasyon ay maging sagabal sa iyong growth at happiness. Kaya, kung ikaw ay nakarelate sa mga senyales na ito o may karanasan ka na gustong i-share, huwag kalimutang mag-comment sa ibaba.
Gusto ko marinig ang iyong mga thoughts. At kung gusto mo pa ng mga ganitong content, don't forget to like, share, at mag-subscribe sa channel para mas marami pa tayong matutunan together. Remember, walang mas mali sa pagpili ng sarili mong kapakanan. You deserve peace. You deserve growth. And most importantly, you deserve respect. Hanggang sa susunod na video, here's to living your best life. And let's continue growing, learning, and thriving at any age.